So, good morning. Tinanghali na tayo ng gising. Kita nyo naman yung weather. Napaka-gloomy. Tag-ulan. May bagyo kasi ngayon. So, mag-gym muna tayo. Then after nun, puntahan na natin yung dalawang tindahan natin para to check on them. Okay. So, let's go na tayo. Papunta na tayong gym. Maganda dito sa Binondo. Sarap maglakad kahit maulan. Lalo na ako. Ito na yung ano ko, cardio. Araw-araw nakaka ten thousand steps ako from bahay to gym. Kaya para sa, di ko di na ako nagte-treadmill sa gym. So para sa inyo na gusto mag-cardio, kasi ako naboboringan ako sa treadmill eh. Kaya pagka uh, ako dito sa ba, from sa dalawang tindahan ko, yung isa located sa gilid ng Lucky Chinatown Mall, yung isa dito sa Tipinpin, nilalakad ko lang. Well, syempre pag may bibilin, nakamotor. Eh, since may tagabili na tayo, may na-assign na ako na tagabili. Kaya lakad-lakad lang tayo. Araw-araw nakaka ten thousand steps tayo. Okay. Ang problema lang, uh, hindi ako kuma-, ano, sa pagkain. Sarap kumain eh. So ngayon, tinatry ko na uh, mag-limit, mag-calorie deficit nang hindi binibilang <laughs> yung kinakain ko. Pero kumakain akong carbs, pero limit lang. Then dito sa Carvajal, check nyo yung sahig. Naka-tiles. So pagka umuulan, madulas talaga dito. Pero ang gamit ko, yung pangkusina na, ang gamit ko na sapatos, yung pangkusina. Ayan. Clog shoes. Para hindi madulas. Since ito din gamit ko sa mga hotel dati, saka sa tindahan. So pagka madulas yung sahig, hindi ako nadudulas. Na tayo ng gym. Siyempre, hagdan pa rin. Second floor lang naman. <clears throat> Pero kung sa pinakataas, siguro mga tenth floor mag-elevator na tayo. Pero since second floor lang, hagdan na tayo para kasama pa rin sa bilang, di ba? So ito na, malapit na tayo sa gym. Yun. Wala masyadong tao. Magandahan. G-gym ako ng mga ten, nine. Wala na masyadong tao. Hindi na Hindi na rush hour. Kasi pagka mga umaga seven, sobrang daming tao eh. So ngayon mga ten, minsan nine, eleven. Depende sa oras. Pero ngayon tinatry ko na umaga ako nag-gym para sa half lunch. Nasa tindahan ako. Then hapon, nakapag-edit na ako, nakakagawa ko ng content para sa mga short form videos ko sa in-upload ko as may marketing sa Blue App, TikTok. Diba? So yun, palit na tayo ng, actually naka pang gym na din ako. Papalit lang ng sapatos. Ready na tayo mag-gym. Earphones. So dito din, after mag-gym, dito na din ako maliligo. May dala na akong damit. So after nun, diretso na tayo sa tindahan. So kita-kits tayo ulit mamaya. No. Fresh. Mamaya na ako mag-wax pagdating ng tindahan. Basta tayo mag-gym. Uh, punta muna tayo sa second branch natin. Check ko lang sila. Pero maulan kasi ngayon. May bagyo sa Cebu. So ito yung kinakatakutan din ng mga business owners lalo na sa food. Pag maulan, walang tao. Kasi kung lalo na yung location mo is dinadayo, di ba? Like sa akin sa Binondo, paano dadayo yung tao kung maulan, di ba? So iba online orders, iba yung mga office lang tsaka mga nagtatrabaho. So ayun, then bibili na tayo ng meal natin. Siguro ano lang, tuna. Di pa naman nagsasawa, tuna, tas itlog lang. Since calorie deficit tayo. Let's go. Na tayo sa tindahan. Nakapag-walk na tayo. Sakto may order. Ano yan, pre? Peppered up? Beef? Sarap? Ha? Ito yung beef peppered up namin. Para tong pepper lunch. Dito yan sa Binondo. Then, order na? Peanut noodles. Tsaka peanut noodles. Ginagawa na nila. Pakita natin yung plating. Ito sa second, ito yung second branch namin. Dito sa Tipinpin Binondo. Then, syempre, mayroon din tayo ditong kare-kare kung saan tayo nakilala. Okay, so ito. Plating na. Peppered up. Lalagyan ng cheese, corn, scallion, leeks. Ito yung peanut noodles. Ito yung peppered up na may cheese. Kung bibinondo kayo, alam nyo na kung mahaba pila sa mga food tripan. Punta kayo dito. Hmm. Ano, lunch ko tsaka ng pang merienda. Pang merienda, yogurt, pang lunch, <laughs> tuna. Sabi nila, ah, mataas daw sa protein yung ano eh, mega, mega sardines. Unlike sa mga Century. So, mega sardines baka naman. No, hindi na ako nag ano, mega. Para masarap magsardinas. Tapos yung malaking protein, master. ten grams ng protein.
Tapos, ano ba kinain ko kahapon? Ito, Pascual. Then, yogurt. Tapos, itong ano, haluan ko na lang ng onion and haluan ko na lang ng onion tsaka ng itlog. Okay, solved na. Tanghalian natin ito sa merienda. Na tayo. Ayan. Dan, pasuyo nga pabukas. Ayan, sama ka sa, ito si Daniel. <laughs> Daniel Tamayo! Dito tayo. Ayan. Sarap po. So, ito, Master yung binili ko. Hindi na si Mega. Kahapon kasi sardines lang. Ah, sardines. Century, parang Century tuna style yung flakes in oil. Ngayon, si Master, merong ten grams of protein. Kita ba? Okay. May ten grams of protein. Kahapon, thirteen grams ata yun. thirteen grams of protein. So, pwede na din to. Baguhin na lang natin ng itlog. Diba? Kasi gusto ko may iba naman. Sa protein. Mabilis ang ulam. Diba? Mamaya, chicken breast. So, lagay ko na yung sibuyas. Isa lang natin. Lagyan natin yung sardinas. Premium, baka naman. Okay. Halo-halo lang. Kuha tayong itlog. Three eggs. One, two, three. Ito naman nag-iitlog kanina ang breakfast. Ayan. Tuloy-tuloy lang natin. Kain na muna ako. Let's go, guys. Sarap po. Pwede naman mag-hire ng tropa. Ang problema is, yung dapat, alam niyo yung boundaries na kumbaga, iba sa, iba sa work, iba sa tropa, di ba? So, pwede naman. And dapat, alam niya yung mga dapat sundin, alam niya dapat ano. Like ako, sa team ko, ah, tropa ko lahat, di ba? Pero, pag pinapagalitan ko sila, nililinaw ko na, nagagalit ako sa inyo because of your performance. Nagagalit ako sa inyo dahil sa ginawa nyo. Hindi dahil sa, hindi dahil sa kung ano kayo. Hindi dahil sa character. Hindi, hindi, hindi personal, kumbaga. Nothing personal. Tayo mag-edit. Dito nag-edit sa sasakyan. Tapos tayo mag-edit sa, dito na tayo sa sasakyan. And, uh, uh, in-upload ko na, nag-upload na din ako ng mga short form, short form videos ko. Then eto, mamaya ko na lang i-upload to sa bahay.
Siguro pampatulog ko. Uwi na muna ako para mag-dinner kami. Then, babalik ulit ng tindahan para sa closing, para sa mga kailangan pang kinabukasan. Bakit? Kamera ko. <laughs> Pahiya. <laughs> So, ayan. Dito na tayo sa bahay. Ngayon, magluluto na ako ng meal ko. Pero nagluto na din si Mama. Ulam nila. Sabaw. Ito. Dumpling. Ooh, sarap. Dumpling soup. Titikman na natin. Yan. <laughs> Kalasog-lasog. Ngayon ako, luto ako ng chicken tsaka grilled tomato. Ano ako? Saan na ba? Ito. Marinig na to. Ay, meron ako hindi nakain yung yogurt. Bale, bukas na yun. So, ito yung marinated chicken. Marinate ko na siya kahapon. Lutuin lang natin siya sa sizzling plate. And then, kamatis. Kuha tayong kamatis. Sarap dito. So, may carrots pa dito. Next time, pwede ko gawin sa carrots. Grilled din. Masarap na yung ginigrilled kasi lumalabas yung natural flavor ng gulay. Let's go. So, ito mga kamatis, hiwain lang natin.
Ayun, nakakalimutan ko. Minsan yung posture.
Hmm? Hmm?
Posture.
Hmm. So, ito, yung mga ganitong part, tanggalin lang natin.
Hmm?
Yan, ko-content ako. Pang YouTube. Say hi. Content. Ito pala si Mami Trish.
Hi.
Follow nyo sa TikTok, Facebook. Ayan. Tanggal ko na yung buto. Ito may amag na eh. Check natin gitna kung wala. Ayan, wala naman. So, tanggalin lang natin may amag. Diba? Then, pwede goods na yan. Ito din. Diba? Bulok na. So, sa kamatis, yung mga bulok na part, tanggalin nyo lang. Yung mga pwede. Pwede pa yan. Sayang naman, diba? Actually, ginagawa to sa American breakfast eh. Grilled tomato. Sa, nasa hotel ako, tsaka sa barko. Diba? So, siguro konting rice, then chicken, tapos itong grilled tomato. So, ito na yung sizzling plate. So, unahin ko muna yung kamatis. Ito. Tomato. Grilled tomato. Okay. Ano? Mga ganyan. Sarap yan.
Ayan. Yan yung nagpapasarap dyan. Caramelization. Caramelization. Kumain ng ganito. Chicken breast lang, gulay, gabi. Hopefully magtuloy-tuloy para mag magkaroon tayo ng improvement, gains, di ba? So, masipag naman ako mag-gym kaso problema sa pagkain eh. So, yun lang ang isang araw ng isang araw ni Monklong T V. And bukas ulit, papakita ko ano yung mga pinagagawa ko habang ginagawa ng isang small business owner sa araw niya. So, kita-kita.
Guys!
Oh, hi guys! Paano iyak ko, uh, Amared?
Amaret, amaret, amaret.
Oh, paano ano happy? Paano sad? Paano galit? Galit, paano galit si Mami? Paano gutom si Mami? Gutom. Ha? Paano, paano? Ah, ganyan.